Marami na rin ang naghahabol sa pamimili ng pang Noche Buena dahil bukas na ang bisperas ng Pasko. Ang latest sa presyo ng mga panghanda at sangkap ng mga yan sa report ng saksing si Susan Enriquez.
Hit sa marami nagtitipid ang pinagsamang isang kilong spaghetti at sauce na ang presyo, 99 pesos lang. Gayun din ang hamong ito na buy one take one at queso de bolang may libreng all-purpose cream. At bagamat mabenta ngayong Pasko, di naman daw tataas ang presyo ng mga pang Noche Buena.
Kung ano yung price namin ngayon, bukas ganun pa rin po yun.
Pero marami pa rin namimili ng mga produktong swak sa kanilang budget.
Eh, siyempre sa hirap ng buhay din ngayon. Eh, siyempre anuhin mo din yung, parang kukontrolin mo din yung ano mo kasi may New Year pang darating eh.
Siyempre, di kumpleto ang Noche Buena kung walang hamon. Pagkaing dinarayo sa tindahang ito sa Quiapo.
Since we are a Catholic country, Roman Catholic, di ba we celebrate the birth of Jesus Christ? Siyempre, parang sa atin, pag may birthday, we give the best handa, di ba? Eh, why not give the best handa naman sa pag-birthday ng pagkapanganak ni Jesus Christ?
Meron ditong malalaking Chinese ham na nasa 1,020 pesos per kilo, boneless ham, sliced ham at ang pira-pirasong ham o retaso na 840 pesos per kilo.
Kahit mura, kahit hindi kayang bilhin o mahirap ang pera ngayon, may ham pa rin sa pagkainan.
800 pesos din ang kilo sa tindahang ito ng Chinese ham sa Katipunan, Quezon City. Kaya mas lumakas daw ang benta nila ngayong taon.
Mas mura kami ngayon kasi yung bone-in namin is 780 per kilo. So, tumitimbang siya ng 3 kilos to 4 kilos.
Pero sa isa pang tindahan ng hamon sa Mandaluyong, mas kaunti ang mga namimili kumpara noong nakaraang taon. Bukod sa nagmahal ang tinda rito ng 30 to 40 pesos per kilo,
Mahina sa ngayon. Siguro apektado tayo ng Yolanda.
kaya ang ibang namimili ng ham tulad sa Divisoria, iba yung pagbabudget daw ang ginagawa.
Patingi-tingi lang.
Kagaya sa?
Katulad ho ng mayonnaise o hotdog, pero hindi naman ho yung kilo-kilo.
Magkano yung hawak di kahit kalakalating kilo, bibili ka para lahat mabili mo, di ba?
Dito, matamlay na rin maging bentahan ng ilang karne. Gayon din ang mga gulay at lamang dagat na nagmahal na ng mula 60 hanggang 100 pesos per kilo.
Sa tumpok-tumpok na lang yung walang budget.
Pero ang mga panregalo, patuloy na dinarayo kahit siksikan. Marami kasi sa mga iyan, walang ipinagbago ang presyo. 24 oras din bukas ang mga tindahan sa bangketa.
Ngayon lang kami nagkapera. Kaya ngayon kami namili.
Ay, hindi ba medyo mas mahal na ngayon?
Oo nga, mas mataas na presyo. Hindi na nga kami nakatawad.
Ayun nga lang po, ngayon lang po kasi ako nagkaroon ng time.
Ako, si Susan Enriquez, ang inyong saksi.